Okay, dito sa video na to, turuan ko kayo kung paano magkabit ng flux cord kung meron kayong Hoyoma Japan Gasless mig Welding. So syempre una, kuhanin natin tong flux cord natin at alisin natin yung plastic. So pagka binili nyo sa akin to, nakakabit na to mga kaibigan. So ito, magagamit ninyo yung video na to kung kayo ay bibili ng panibagong flux cord at papalitan nyo na ng bago. So yan, tanggalin natin yung lock dyan. So make sure lang na tama or Uh, ganun din yung ibabalik siya mga kaibigan. Yun nga palang flux cord natin na yan, oh, pinutol ko yung dulo. Tapos uh, kukuhanin ko yan, ididiretso ko yan mga kaibigan para maganda yung pagpasok doon sa feeder natin. So lalagay ko lang to rito sa, yan, sa holder na yan. Tapos ilalak ko na rin yan mga kaibigan para hindi gumalaw. Make sure hawakan nyo mabuti yung dulo ng flux cord kasi pag binitawan nyo yan, kakawala yan, yung rolyo niyan magwawala. So hawakan natin yung dulo, yan yung lock niyan, alisin natin, iangat natin yung pinaka-roller sa taas, ipasok natin dyan sa gitna, doon sa butas doon, tapos sa kabilang uh, butas din ipapasok natin. So kung nahihirapan kayo, gumamit kayo ng pliers para maitulak yung dulo dun sa butas na yan. Itulak ng konti para pumasok talaga, tapos pag okay na, ibaba mo yung roller dyan sa itaas, tapos yung feeder lock. Pwede ring pahigpitan yan ha, kung maluwag. Kapag okay na yan, isaksak na natin sa two hundred twenty volts. Ayan, so may extension ako. Saksak natin sa two twenty volts. Then, i-turn on na natin. So, dito, nandirito yung power switch. Tapos, i-ready natin yung torch. Palalabasin natin dyan yung flux cord. Dito sa harapan, nandirito yung adjustment ng amperahe at saka yung bilis ng paglabas ng flux cord. So, dapat nakatodo yan para mabilis yung paglabas ng flux cord. Kuhanin natin yung torch at pindutin yung trigger na yan. So, umiikot na yung ating roller sa feeder at hihintayin na lang natin na lumabas yung flux cord dyan sa pinakadulo. Kaya sinasabi ko kanina, i-flatten nyo yung pinakadulo ng flux cord para hindi mag-malfunction at lumabas ng maayos dyan sa dulo. Ayan, so lumabas na. Ibig sabihin, maayos yung pagkakalagay natin dyan. So what if kung uh, ayaw lumabas, so ganito yung gagawin niyo. Tanggalin natin yung pinaka-nozzle na yan, ano? Ayan, so twist and uh, hila lang. Ayan, matatanggal nyo yan. Tapos tatanggalin nyo yan, yung pinaka-tip. Kuha kayo ng pliers, itanggalin nyo yung pinaka-roscas. De-roscas lang yan. Ayan. So, konting pihit, tanggalin mo. So, yan yung pagka hindi lumabas yung pinaka-flux cord. So, ibig sabihin sumasagko kasi. Ayan. So, tanggalin mo yung feeder, roller mo lang yan ha. Kung halimbawa, masyadong mahaba na yung pinaka yung mga yung pinaka-flux cord, ganun lang yung gagawin ninyo. So, once na okay na, pindutin nyo uli yung, so, balik nyo yan siyempre para lumabas yung flux cord. Ayun. So, yan yung pagka nahirapan lang yan mga kaibigan. So, ibalik mo na yung tip. Yan. Pag nahirapan kasi lumabas, ibig sabihin sumasagko yung pinakadulo ng flux cord dun sa loob ng tip. So, yan. Balik lang uli. Okay na yan. Pwede nang gamitin.